Kahulugan ng pabango sa panaginip. Sino ang hindi gusto ng pabango at katangian ng pabango? Ang amoy ng ilong natin ay laging nagpapasaya sa atin, di ba? Kung ang sanhi ng ating hindi kapani-paniwalang pang-amoy ay dumating habang tayo ay natutulog, ito ay halos palaging isang magandang senyales na magkaroon ng panaginip ng isang pabango. Ang simbolo ng pabango sa mga panaginip ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan at interpretasyon. Ang mga pabango ay nagdadala ng mga mensahe tungkol sa pagnanais na mapataas ang pagiging kaakit-akit sa sarili o paghahanap ng atensyon. Ang mga panaginip ng pabango ay nagpapahiwatig ng pagnanais na pagandahin ang iyong sarili o pagbutihin ang iyong imahe sa sarili. Bukod pa riyan, ang pabango ay maaari din sumagisag ng mga alaala o nostalgia. Ang mga panaginip ng pabango ay nagpapahayag ng pagnanais na muling sariwain ang mga magagandang sandali na lumipas. Ang pabango ay maaaring magresulta mula sa isang matinding emosyonal na karanasan at ang panaginip na ito ay maaaring subconsciously ibalik ang mga alaala. Kadalasan ng kahulugan ng panaginip ng pabango ay may kinalaman sa mga balita sa personal na buhay. Ang mabuting balitang ito ay isang senyales na kapag tayo ay nagising, kailangan natin ng higit na kalooban upang harapin ang mundo at harapin ang mga bagay ng mas natural at walang takot. Kailangan mong maunawaan kung anong ibig sabihin ng panaginip tungkol sa pabango at mabuhay ng may mas magandang amoy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bote ng pabango. Ang bote ng pabango sa isang panaginip ay isang representasyon ng isang bagong pag-ibig na lumilitaw sa iyong buhay. Darating ang pagnanais na ito upang bigyan ka ng positibong pagbabago upang ito ay maging isang magandang senyales na darating. Ang halimuyak at bote ay sumisimbolo ng bagong buhay. Walang gustong magbasag ng salamin o bote ng pabango. Bumili kami ng pabango para komportable at sa hindi sinasadya, naputol namin ang bote na ginagawang puno ng pabango ang kapaligiran. Sa isang simbolo ng panaginip, ito ay isang panaginip na walang gustong magkaroon, ngunit iyon ay hindi rin isang masamang palatandaan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng landas ng tagumpay na nais mong sundan ay mas magtatagal kaysa sa iyong inaasahan. Mas mainam kung mayroon kang pasensya at maghintay. Lahat ay gumagana sa sarili nito. Lilitaw ang matalim na graba sa gitna ng kalsada, ngunit malalampasan mo ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa amoy ng pabango. Kung ang amoy ng pabango sa isang panaginip ay napakalinaw, maaari nitong mapataas ang iyong tiwala sa mga tao sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay isang senyales na ang mabubuting tao ay nasa paligid mo. Ito ang mga taong dapat mong bigyang pansin habang buhay. Maaari mong alisin ang lahat ng kawalan ng tiwala dahil kung sino ang kasama mo ay malayo sa kasinungalingan. Sa kabilang banda, kung nanaginip ka tungkol sa isang mapanira o napakalaking amoy ng pabango, maaari itong magpahiwatig ng isang bagay sa iyong buhay ay hindi tulad ng tila o ikaw ay nalulula sa isang sitwasyon o relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natapong pabango. Ang kahulugan ng panaginip ng mabangong langis na tumatagas sa sahig ay may senyales na mas mahihirapan kang gawin ang iyong trabaho. Ang tila napakadali ay magiging napakakomplikado. Kapag natapon ang pabangong ito sa iyong silid, mag-ingat sa chismis at chismis sa paligid mo. Maaari nitong masira ang iyong kredi- kredibilidad at hadlangan ang iyong mga mithiin sa parehong personal at propesyonal na buhay. Ang isang panaginip tungkol sa natapong pabango ay nagpapakita ng isang bagay na mahalaga o kanais-nais sa iyong buhay ay nasayang. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng panghihinayang o kalungkutan sa isang napalampas na pagkakataon o isang pagkakamali na iyong nagawa. Kung ang natapong pabango sa iyong panaginip ay may malakas o hindi kanais-nais na amoy, ito ay nagpapakita na ikaw ay nakikitungo sa mga negatibong emosyon o nakakalason na relasyon na nakakaapekto sa iyong kapakanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang bagong pabango. Ang kahulugan ng panaginip ng pabango na may ibang pabango ay nagpapahiwatig na ngayon na ang oras upang magbago. Tulad ng isang bagong pabango na nagdadala ng mga bagong bagay sa iyong buhay, dumating na ang oras upang kumilos na nagdidirekta sa iyo. Ang katotohanan ay ang bagong pabango ay nagpapakita ng mga pagbabago sa ilang mga lugar upang ang lahat ay bumalik upang magkasya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makabili ng pabango. Ang panaginip na makabili ng pabango ay nagpapakita na may gustong pumalit sa iyo. Pagmasdan ng mga taong nakapaligid sa iyo at iwasang buksan ang iyong sarili ng masyadong malawak upang walang humawak sa iyong mga paa. Ang indikasyon ay ang maraming selos sa iyo. Oras na para huminto at mag-isip tungkol sa mga personal na relasyon para hindi sila mabigo. Ang pagbili ng pabango sa isang panaginip ay maaaring sumagisag ng isang pagnanais para sa pagpapabuti ng sarili o isang pangangailangan upang mapahusay ang imahe o pagkakakilanlan ng isang tao.
Maaari rin itong kumatawan sa isang pagnanais para sa romansa, kahalayan o pagpapalagayang loob. Ang panaginip na bumili ng pabango sa isang panaginip ay maaari din magpahiwatig ng pangangailangan pagtakpan o pagtakpan ng tunay na sarili o emosyon. Ang interpretasyon ng panaginip ay maaari ding depende sa uri ng pabango na iyong binibili at ang pakiramdam mo tungkol sa pabango. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag-spray ng pabango. Ang kahulugan ng panaginip ng pag-spray ng pabango sa katawan ay mas madalas na nagpapakita ng mga aspeto ng personalidad ng nananaginip. Ito ay tanda ng mataas na ugali na magustuhan ng papuri na may kaakuhan na tumataas kapag iginagalang ka ng mga tao sa harap ng publiko. Ito rin ay tanda na kailangan mong maging mapagpakumbaba. Kung nanaginip ka tungkol sa pag-spray ng pabango sa iyong sarili, maaaring ipahiwatig nito na sinusubukan mong pagbutihin ang iyong imahe sa sarili o maakit ang pansin sa iyong sarili. Iminumungkahi nito na sinusubukan mong pagtakpan ang isang bagay tungkol sa iyong sarili na hindi mo gustong makita ng iba. Samantalang, kung managinip ka tungkol sa pag-spray ng pabango sa ibang tao, maaari itong magpahiwatig na sinusubukan mong impluwensyahan o makuha ang kanilang pabor. Ipinapakita nito na naaakit ka sa taong iyon o sinusubukang imas ang isang hindi kanais-nais na amoy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pabango na hindi mo gusto. Kapag ang isang hindi kasiyasiyang pabango ay naroroon sa isang panaginip, sumisimbolo ito ng isang malakas na pagbabago. Mula noon, magkakaroon ng mga oras ng kalungkutan at paghihiwalay. Ngunit hindi ito napakasama dahil nakatira ka kasama ng mga aktibo at mahusay na tao. Ang hindi kasiyasiyang aroma ay isang senyales na kailangan mo ng sakripisyo upang makamit ang gusto mo. Ang panaginip ng isang pabango na hindi mo gusto ay maaaring kumakatawan sa isang hindi kasiyasiyang karanasan o kaugnayan sa isang partikular na tao o memorya. Ito ay nagpapahiwatig ng isang takot na mawala ang individualidad o pagkakakilanlan sa isang partikular na sitwasyon o relasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa masangsang na amoy ng pabango. Kung ang bango ng pabango sa iyong mga panaginip ay masyadong malakas, ito ay nagpapakita ng iyong pagmamahal. Maaaring may kakilala kang magpapakilig sa iyong puso o makakahanap ng lumang pag-ibig na ibabalik ang lahat ng tamang lugar. Ngunit para mangyari iyon, mangangailangan ito ng makabuluhang pagbabago kung saan iisipin mong nawala na ang lahat. Huwag mawalan ng pag-asa at lahat ng ito ay lilipas upang ang iyong buhay ay maging ganap na komportable. Hindi nagsisinungaling ang amoy ng pabango na napakalakas.